So ay mga pangga, kararating lang namin galing sa palengke. So ito na nga po yung part 2 ng aking video. Magsasaing na po ako.
Tatay dito. Bilyaran. Tatay kay bilyaran. Oh!
Doon ikita ka ginoo ko maghinlo sa isda. Ikita ka nga ginoo masalin ko. Maghinlo ko sa isda. So ito nga po pala yung nabili namin sa palengke mga pangga. Oh. Tulingan. Iihawin ko po ito tapos lalagyan ko ng kamatis at saka pipino. Napakamahal ang isda dun sa palengke. Yung isang kilo nito 180. Itong isa lang, ano siya, 85. Isa lang yung binili ko kasi dalawa lang naman kami dito. Ako tsaka yung driver ko. <laughs> Driver na sweet lover. Masarap po itong lagyan ng kalamansi. Huwag po sana kayo magsawang manonood ng mga video ko. Kahit ganito lang po, mga simple lang. Hindi pa kasi ako nagagawa ng hindi pa ako katulad ng ibang mga content creator na magaling ng mga content nila. Ako bago pa lang kasi, kaya sana po suportahan niyo po ako. At maraming maraming salamat po.